Dismayado ang kampo ng mga Arroyo sa Department of Justice. Hindi pa rin kasi naglalabas ang D O J ng desisyon kaugnay sa hiling ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na makapagpakonsulta sa mga doktor sa ibang bansa. Kaya ang plano nila ngayon, dalhin na ang usapin na yan sa korte. Nakatutok si Tricia Zafra.
November one sana pinlano ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo na bumiyahe sa labas ng bansa para makapagpa-check up kasama ang kanyang asawang si Attorney Mike Arroyo. Pambihira raw kasi ang kanyang sakit na hypoparathyroidism at slow bone metabolism, kaya kailangan niya magpakonsulta sa mga espesyalista sa ibang bansa. Ayon pa kay Quezon Representative Danilo Suarez, kilalang kaalyado ni dating Pangulong Arroyo, pinayuhan si Arroyo na sumailalim sa bone biopsy, isang test na hindi pa raw available sa bansa. Pero hanggang ngayon, wala pang desisyon ng Department of Justice kung pagbibigyan ang hiling na mag-asawa na makapag-abroad. Kasama kasi ang mag-asawa sa watch list ng Bureau of Immigration, kaugnay ng reklamong electoral sabotage, kaya kailangan nila ng allow departure order para makaalis ng bansa. Ayon kay Justice Secretary Leila De Lima, mag-uusap pa sila ni Health Secretary Enrique Ona para kunin ang opinyon nito tungkol sa medical report galing sa doktor ni Arroyo.
Pupunta na ako kay Sec Ona ngayon. Uh, I'll be joining him sa, sa Palasyo, no? I think he's going to uh, hand over to me his report there.
Pero si dating First Gentleman Mike Arroyo, hindi na raw hihingi pa ng allow departure order. Sa pahayag ng abogado niyang si Attorney Ferdinand Topacio, sinabi nitong hindi na nila kinikilala ang kapangyarihan ng D O J. Nawala na raw sila ng pag-asang tatratuhin ng patas, lalo na raw at tila'y pinahayag na ng Pangulo na guilty ang mga Arroyo. Kaya ang plano nila sa korte na magreklamo. Bukas November three, nakatakda ang Joint Preliminary Investigation ng D O J at COMELEC kaugnay sa umano'y dayaan noong two thousand seven elections kung saan ipinatawag ang mag-asawang Arroyo. Sabi ni Topacio, dadalo naman daw rito ang abogado ng mga Arroyo, bagamat hindi raw nila kinikilala ang legalidad ng investigasyon. Tricia Zafra, nakatutok, twenty-four oras.